Paano nga ba ako nakapag-withdraw ngayong araw ng sunod-sunod? Pumunta muna kayo sa link ng Micron at tingnan nyo yung gusto nyong i-invest. Ngayon, four hundred yung gusto kong i-invest at pumunta kayo sa profile, then register. Uh, input nyo lang po yung number nyo, mag-enter password, confirm password at i-enter nyo lang po yung captcha dyan. Ngayon po, pwede na po kayo mag-direct sa apps. So yan, sa four hundred po, uh, one hundred daily po yung makukuha nyo in fifty days po. So yan, pumunta po kayo sa profile, mag-buy coins po kayo at di-deposit nyo po yung four hundred pesos. After that po, pumunta po kayo ulit sa home at i-invest nyo na po yung gusto nyo pong i-invest. So yan po, five thousand po yung pwede kong makuha. Uh, other than investing po, pwede din po kayo mag-refer at makaka-earn po kayo ng money. So nakikita po dyan, tatlo na po yung na-refer ko. So one twenty per person po or per refer po. So yan po. So ganyan lang po kadali mag-earn ng money kay Micron po.